Pasok na. Ngayon na. Ah. Bye-bye. <laughs> Saan ka sakay, ate? Ay na. Kaya nga, dito. Ayun na, bayan. Ay, Walter ka pala. Ay, ang galing ah. Good morning, ang baby ni Mama. Hindi pa late. Bakit?
Late na ako.
Late na ba yan? Hindi pa yan.
Mm-mm. Teacher. Tapos magiging teacher ka din.
Hindi, depende kung yun ang gusto nila to work.
Kasi yung si Sir Patrick, ano, asawa niya, teacher, pero hindi nagtuturo. Nakadamit ng teacher.
Ah, baka ano pa lang, nag-aaral pa lang yun. Hindi pa siya, hindi pa siya tapos. Nag-aaral pa lang ng teacher.
Practice teacher?
Mm. Ah! Ang ganda ng sanggol namin. Where? Where? Where sanggol? Ang tagal naman ng sanggol ni Mama. Bye-bye, bye-bye. Sanggol! Bye-bye, Pritz. Siya si Pritz, di ba? Ang cute ng pangalan. Pritz. <laughs> Bakit?